Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man panig kayo ng ating mundo, magandang hapon po. Ayan. For today's video, at tayo po mapupuntahan. Babiyahe na naman po tayo ulit. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ayan, samahan niyo ko guys, tara, let's go. Ayan guys, nandito tayo sa ating service at may karga na. At papunta po tayo ng Divisoria. Ihahatid po natin yung magpapastil. Ayan yung magpapastil. Ayan. Napakaganda niyang magpapastil na yan, oh. At may dala na rin po sila ditong mga kanin. Oh. Hinihintay lang po natin yung kanyang kasama. At para makaalis na po tayo. Kargado na po yan, oh. Papunta na po Divisoria. Ayan guys, nandito na po tayo sa Divisoria. Ayan, dami pong melon, oh, nagbababa pa ng melon. Ayan po yung ating service at dyan po yung mga saging, oh, nakakahon pa. At doon po sa kabila, napakarami pong pakwan, ayan, oh. May alibangbang, oh. <laughs> Ayan ang alibang paru-paro. Ayan na, lumipad. Ayan. Ayan guys, yung karga po natin na magpapastil, binaba na po natin doon sa may kanto, sa may tabi ng release. Release po ng tren. Binaba na po natin siya doon. At dumiretso na po tayo dito sa ating pinagpapaparkingan. Ayan. Pasensya na po kayo dito kay masyadong maingay talaga. Abangan po natin dito yung ating babiyahe papuntang Santa Ana. Ayan. Mega love shout out po sa ating lahat. Ayan guys, may biyahe tayo papuntang Santa Ana. Nandito na po tayo sa Prutasan. Ito na po yung karga natin. Andito po tayo sa mga prutasan, mga idol. Biyahe po tayo mapuntang Santa Ana. Ayan guys, magbababa muna tayo nitong kalakal natin. Pahawakan muna natin tong camera. Video ko po. Video ko ba?
Asa man na? Mga ako sa duha lang
Ha?
Mga ako sa duha ka lang
37. Okay na?
Sunod-sunod ko na sa kuwan. Sige, pang ano. Ayan guys, katatapos lang natin na magbaba. Pauwi na po tayo doon sa Divisoria. Kita-kita na lang tayo doon. Ayun guys, nandito na po tayo sa Divisoria at tayo po ay nakabalik na galing sa Santa Ana. Siguro mamaya-maya pauwi na tayo pagka wala tayong maihahatid. Ayan guys, pauwi na tayo ng Baseco. Ayan guys, nandito na tayo sa Baseco. Nandun na po yung ating service. Ginarahe natin doon sa gilid. Pauwi na po tayo. Okay guys, kita-kita na lang tayo pagdating sa bahay. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Kararating lang. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko nakaabot kayo sa dulo ng ating video ito. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.